Alston Jace.
Ba't ka, biro?
Jace.
Pantunan din.
Jace, ikaw.
Matakit ka, Chuya. Kilala mo na,
Tiningnan natin yung nawasa na, nabutas na yan.
Ay, Diyos ko.
Eh, Jace. Ayan na. Alston Jace.
Kuha ko na ang gatal bunto.
Jace, Jace.
Pero ratang kang nanay, ala na lupa.
Nasira yung hose nila nanay. Ne, sumirit yung tubig.
Temirito ko lang tilapia, peglele ko lang.
Ne?
Lege da kin babo da Durabox. Ne ko lang sa guli. O karatang dala.
Jace, Jace. Jace, Jace.
Alalo kaya nga dala.
Ano na rin, Jerome, yan, natigit ko lang.
<laughs> Oh, ayan oh.
No ka rin? Ah.
Kaninang nakarinya pa mag-aral
Ah.
Alston Jace.
May ba explorer mo?
Bela ka rin.
Nanu yan?
Para mas masanting keng gulut para e na pakilala, tapos ano yun.
Keng na, keng eskwela. Magpakilala ka niyan. I, my name is Sam Kanta. I am, pila na ka ba no?
Eight.
Eight. <laughs> I am eight na ako, amo. Eight years old. Ika nanu nga doon mu, nyawa na buwak.
Munting gupit ko.
Ibie me resibo kanaku pota ne, dalang bang kumalu magkanu kaya gana-gana bayaran ku ne. Ne. Keni ka ba, deng balung Then, ibie mu la pa mu keng kaya ne.
Hmm.
Eskwela. Bie mu re resibo kanaku pota ne, bang balu kaya gana-gana bayaran ku ne.
Thank you. Thank you po.
Ita. Wa. Ika, o ining keka, o i Milka, ba, i Mielan tayo. Ala na pala ya. Anya, tingko pa kang Mela. <laughs> O, teka, bubulad. Abot mu na itang mibie kung bakal kanini, siya keni itang mibie kung bakal kanini. Alisa, dali, e ka makialam. <laughs> Ayaw mu nita. Na? Dagdagan ku na naman e. <laughs> No. <laughs> E, bure.
Yang ini ka kanyan, datang niya.
Papanas eh.
Ha?
Papanas, pakai, pakai, pakai.
Antay niya, Latwin. Ama mga niya. O, ini yung bakal mo. Ah, ayan yung bakal mo. Bye-bye.
Hmm.
<laughs> Na, o, tuwari sobra ka danon. Karanon mo, bala mamas ko yan. Eh, mo rin ang anak mamas ko. Ciao. <laughs> Atudtod ka pa. Ali, Renny, di nanda kang bakal. Kain eh. Ang sali kang kailangan mo na eh. Bagay kompleto na ka, tinakang notebook ang pong kain eh. Asali may sali na lang eh. Oh, bakal mo niya mo ini tang pampamasahe na eh. O takang kagising ko na naman bukas, manyad na ka na naman bakal. Na? Ale.
Siguradong makuha ka ng mama.
<laughs> Nana, sigurado na na?
Siguradong makuha kang mama yan.
O, ito nakadilinan, bigyan pala kang mama mo.
Paano niya ang mama eh?
Kuha na niya. Makanano ito?
Sabi na, ako pang talan po, taawa, wala na yan. Tapos pagmanyad na ako. Kaya araw-araw, uh, uutang mo ang Tita Jenny. Ka eh?
<laughs> Oh.
Eh, kay babayaran? Siyempre, babayaran kita, ana.
Ana.
Ala na yan.
Ana kanta. O kako na kamay niya, daldaldo, di na nakan ten pesos daldaldo.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Dindo yan. <laughs>
Sabi mo
Siyempre, eh kawari ko kuha ang ating mong Jenny. Oh, itang baon-baon mo. Oh. Oh. Ne, di ko na yung bakal mo ne. Kota bukas kagising ko, manyad na ka na naman.
Ang libro ko kasi kompleto.
Oh. Ayan oh, magkano yan?
one thousand.
Tayo. <laughs> Tayo.
Eh, meron na po ito.
one thousand niya. Oh. Sabi mo kang Tita May, Tita May, salamat po, amo.
Tita May, salamat po.
Wa. Salamat po kay baon ko. <coughs>
Sira yata din.
Si Raya, oh, ito mo na.
Ano yan?
<laughs> Aliya, ya, si Raya, tiyan niya talaga yan. Ngayon, ka pa wari may nakita tiyan. Na? Ano, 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 si Raya, si Raya, ano, alam rin mali.
Mm.
<laughs> Si Raya yata, o kaya di kayo, si Raya naman. Oh. Kaluwat ng Milka. Panay na yung Milka, nang kay service na kang Tito Mike mo na. Ne.
Eh, Tita May, king service ko.
Uwa, ne.
Andiyan mama kanyan to siya.
Uwa, sabi ko, panay na, pag, uwa.
Ah, kulay green niya. Kulay green niya.
Yan ka pa may katalo ng tiyan. Na, may na, tambayo.
Mm.
Yan yung mama, ikit na.
<laughs> Na, <laughs> ikit na yun.
Tara na ka naman.
Wala pa niya na may Tito Mike, datang lang, kagaya na kayo sa akin. Ne. Ne, oh, pasalamat ka pa, ate ka.
Thank you very much, Tita May.
Oh.
Ini sinusdo ko mo kasi lagi ko sa wallet ko.
King kaya mo, oh, galing na.
May...
Dewaring wallet mo, atin yung ante, atin yung barya na eh.
Eh, may kakatiklop. Mabawal yung matitiklop yan.
Ala yung barya, di lang tayo pampamayat, hanggang pesos muna. Oh, kabit mo ini kang wallet mo bang may ngasalat. Ne, ning coins ne. ten pesos ini, puta sabihin mo five pesos yan mo. Ne, <laughs> puta kagising ko na naman bukas. Oh.
Paano yung wallet?
Yan. Yan. Di may pit kang mama mo bang kay. Bang nangas kanta.
Jen, pare, first day of school mo, tambingi kang kaya.
As ng karanon kakatok ya. At yuko pa kayong bahay, natatatsi ko pa. <laughs>
Ay, laging karakal mo pera.
O, bako na ka, tatayo ka. Ah.
Pakis mo pa yung tatay ganyan.
<laughs> Ay, man.
Oy, mami, ka, ma, pipit na de yan. Galang, galang.
<laughs>
O, mag-thank you ka rin sponsor mo kanyan.
Sila bang candy? Di nila mabang candy.
Nag-thank you na.
Nag-thank you na eh.
Thank you na.
Nag-thank you na eh. Kagising ko na ng bukas kanina tayo. <laughs>
Ah, di sabi niya, daya ko.
Hanggang September one.
Ano, September kaluhat.
Tama, tama mo.
Lawenta pa ne. Noong hanggang September yan ne. <laughs> Kini ka na. Ay, tigil ka kini ne. Kaya ne, kalaguna pa mo, may tilos yaro mo, bigla may tilos. <laughs> Tigso na lang eh, wala, kalingon king wallet ko na, karin kay Kevin, eh, Tinig daw ako ganing alday, pabalikwas ko.
Huh?
Oo, dala ko naman kay Carlindam.
Di pa balikwas ba? Nakarin itang wallet ko, itang bag ko, para pipi, kenu kay Kevin ako. Lagay kaya sa akin kapote na ako, ginayot kita ang kapote, pota ka rin kay Kevin ako.
Kapatong ng ano kay mga ba?
Well, itang may ngabit ka rin.
Ay, may nilagay ko lang. Isa.
O niya, kasi balo kita ako Kevin eh, talalo yan.
Isa lang. Ali, ito kayo mo pala doon mo. Makapatong na kayo nga lang makanya.
Ah, tita.
Tsuna yung siya may ko.
Ah. Mm. <laughs> Antay niya din.
Yapin yung bag mo, nesa.
Oh, ayos siya. Oo. Oh, ayos.
Bayo.
Magkano yung utang ng ate mong ganda yung gamit mo? Kulang niya pang magkano? <laughs>
Palagi mo yan diyan sa sangulan yung bag mo, bang kanita, lagi kang malinis sa kakit, ne?
Pag na yung Emil ka Kenny, ikaw ka maligsi. Bang dasa na Kenny. Ne.
Sabihin ko mo kayo.
Na?
Sabihin ko na mo ang mama.
Oh.
Ano ko sa dating kami.
Oo, sige. Okay. Ayan. Ayan na. Alston Jace.
Kaya ko makapiblas.
Alston, Ate Mela, halika dito. Bibigay ko yung baon mo. Oh, ayan na. Good morning, Alston Jace.
Madali mo si
Wow, hindi bale dito. Lagay mo sa wallet mo, ne. Ito yung baon mo, ne. Dito ka. Upo ka dito. Oh, ayan.
Yes?
Mamaya ka pa naman papasok, maliligo ka pa, ne. Oh. Ito yung sa'yo, oh. Nano kasi pisa kita?
Mm.
Aduang fifteen eh. Oh, yan. <laughs> Galing. Ayan, ah.
Sabihin mo.
Oh, eh, magpapabait siya ini. Eh, man. Mm. Mm.
Yes?
Ihatid ko pa yan. Namin maghatid akong ice drop, ne. Oh, ayan si Alston Jace mag-aaral na rin, oh. Mm. Mm. Mag-aaral na rin si Alston Jace, oh. Ayan, oh. Oh, ayan na si Alston Jace, oh. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Magkakape tayo. Papasok na sa school. Mm. Oh, ayan, oh. Kakape tayo ni Alston Jace. Ay, sa'yo yung pagkain mo. Mm. Imil ka na kanyan, paninayin tao, imil ka, ne? Para bibigyan natin din baon, ne? Oh! Ba't, ba't umiiyak ka kanina? Na? Umiiyak ka kanina?
Keta ka, guess the light naman. Eh, keta ko?
Kung sana Emil ka ne.
Nawa.
O, sabat piyaya bayan mo lo. Yalen yung mikawali keni.
Boss, nang lalo mo, boss.
Ay, ay, Alston Jace! Alston Jace, pagi!
Bilang niya ang alde
Alston Jace, pagi!
Potang, potang bagya kanya, lapit na kaya kay Facebook, bakit mo na yung five days na rin kaya ng tao. Puro sa estudyante.
Datong, di ba di datong? Ay, nagandeng aso.
Aching!
Pagkasama da ka rin aso, sabi.
Kekending niya kasi.
Na, kuya, tinig bago
Yan, dili na wali.
Hindi, yan, ni Bianca, itang aso na Bianca.
pagtutulaya,
Ah.
Kuya, tinig bago
Yung pakarot niya ba mo? Ay, ano?
Kita kang nga len, eh, makabuklat yung pasbul ng len eh.
Mas malag mas malaguya pa kang Bianca yan. Eh. Ay, ana.
Wala, arte, masarap pa yun.
Kuya! Kuya! Atin na bagong pagtulay di sana. Atin ng dedelan. Makabidyo ka, Tatay Matot!
Manyo kan, manyo kan dyan dalan.
Alston Jace, papasok ka na rin. Oh. <laughs> Papasok ka rin. Kasimple na pa mo ka no. Oh. <laughs> Oh, oh. Eng, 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 eng. Eng. Oh. Unang araw ng pasukan ngayon, ah, kaya yung mga bata maagang gumising. <laughs> Maaga akong kinakatok kanina. Napangakuan namin sila na ano, mga baon, kaya tuwan-tuwa sila. Ako yung gagawin ngayon, pag uh, maya-mayang konti, magkakape lang ako. Maghahatid naman ako ng ice cream sa school. Dahil nga may pasok na yung, yung binibigyan namin ng ice cream doon, umorder na. So balik ulit sa ano, sa dating gawi, yung pagde-deliver sa eskwela ng ice cream. Hinihintay ko pa yung isang pamangkin ko, sabi ko para sabay-sabay na sila, ibigyan din namin ng baon yan. Almusal, Skyflakes. Tsaka saging. Antay Mela Twin! Tayo, pakit ke, pakit ke yung uniforme na ng masanting niya. Tayo lang ko na yung Mela Twin. Kenny, tayo. Tayo, tingnan ke. Tayo, Ella, harap kayo dito. Yan. Oh, yan, papasok na sila. Paninay niya email ka na eh. <laughs> Ah, kaswelo da. Tinlambaon. May nga na kayo, ikaw may nga na ka, Kate. Nang ulam mo. <laughs> Nang ulam mo. Alin ang inulam mo?
Adobo!
Ah, adobo. Ikaw, nang inulam mo?
Chicken nuggets.
Chicken nuggets. Ah, galing.
Itlog.
Itlog. Ah, ba baon mo yan eh. Kanano na yan, kano, ana. <laughs>
Ay, wait lang.
Oh, sige, sige, kuhanin mo kay ano. Ayan, ah, kalago ng mera sa uniforme niya. Oh.
Wait lang, wait lang.
Mm.
Way bakit kids, oh? Kaluat na Milka.
Puro pialungan kanya ng laman na yung bag na.
Nano ya?
Puro pialungan kanya ng laman na yung bag na.
<laughs> Milk, email, oh. Ganda nung ano niya, oh. Gamit niya, oh. Oh.
Tigit na naman.
Eh, kung na namin kape ko. Oh, magkape ko pa, Kate.
Ayan yung bag ni Miela, guys. Ito naman yung bag ko. Mag-aaral na kami.
Mm.
Bilisan mo, Miela, naka-video na.
Nano kasing grade, Mela?
Ayan pala si Miela.
Kinder, ika?
Grade three.
Magkano yung bakal mo? Grade three. ten pesos na. Magkano? Tsaka magkano? Yung grade three.
three?
Wa.
thirty. Tapos, di ba dinay mo akong apulo kitang kay one thousand?
thirty. <laughs> Mm-mm. Biglagan mo na.
Binigay ko mami sa one thousand. Dinay na ako twenty-five, pwede maging thirty-five.
Mm. Mela, one hundred binigay ko sa'yo na, Mela na. Tapos bibigyan pa siyang one thousand ni Papa niya. Oh, dakal na baon. Eh, Mela na.
Ali, pag ginalingan na kanu niyan, masali ka ng tablet.
Mm. Hmm?
Yan. Kang Miela ini, ako kang Miela.
Kamil ko. Hindi tigisa kayo. Hindi ba may ganito ka na, no, Mela? Binigyan kita, no? Mm. Oh, tatlo lang yun eh. Wala na eh. So, oh! <laughs> Katundo na. Mm. Tatlo lang yan. Binigay lang ni Kuya Harvey yan.
Tignan ko nga yung baon mo.
Oh, wala na bawal Mela, oh.
Uy!
Ando alam fifty.
Bigay mo muna kay mama mo yan.
Hindi, sa kanya yan eh.
Pasukli mo yan. Hindi pwede. Baka pagdiskitahan yan ng mga kaklase mo, kukunin pa yan.
Hindi mo naman. Ating Alfamart ka na. <laughs>
Dapat tikitinan niyo. Tapos uso na nga yun yung ano.
Eh, kung naman, magkasanting na rin name tag mo eh. Magka magaling may name tag. O, hindi magaling. Ayos yun. Pencil case yun eh, Kate na eh. Ne. Seli mene.
Kakuya, kakuya yung name tag tapos kaya na.
Ah. Sa wakas, new friends na naman yan. New friends na meron eh. Ikaw, rin dati mong kaklase.
Ay! Carly and Denzel, Kyle, Kimberly, Alexa, Kim.
Oh, first day of school.
Ala, ting Alfamart ang pong kay ka rin, ang pong sausage.
Ay, tado pa rin, bayo ko mga extra ko eh.
Kaya makapag-stop mela,
Marami na.
Ting, magdala mo akong pasalubong kabalik mo, ha?
siping-siping lo, pati chicken star.
Ha?
Ay, pa
Ay, sasang kaya din tali na. Ito iyan, itas me.
Juseng, kaya ka pala, yung stage mother ka kanyan, pare.
True.
<laughs>
Makatulala yung bembini. Alang papansin ko yan eh.
Nami Oo, maka totoyo.
Eh?
Toto atin dalamin ti dala na ano.
Luwat ng Tito Mike.
Ating! Ating! <laughs> Ating!
O, asa na?
Ang takap.
Ay, be!
Oh.
Di, meron ko yung Michael yung nung datang niya, kang bill ka na. O, ito, opo pa ini candy na eh.
Isuro mo yung bagya, kini kami sa akin, kami sa akin, kami.
Sinabi na wari mo sala.
Kung hindi.
O, ayan, kang bill ka rin na eh. Opo tayo na. At at kaya pa inilat yun.
Kaya tayo dasot may kami, kami darang ke.
Kaya ba't i-video me na kayo na? Bang nangakita ating may na. Eh, email ka pa kay Tito Mike na.
Na.
Oh, ihatid ko muna si, ano, si pare ko.
Ano lang?
Wow, ganda ng bag!
Tapos susulapay ako yung bag doon, yaman ko uniforme, driver.
Dasot may Kenny! Kaya na may inspire yatin ng yelo.
Baka mag-long sleeve.
Ay, ito na, malapit na.
Anak, papasok din si Jace Jace yan ha, kaya papasok ka ha.
Oh, sige, sige, alis na tayo. Pero ibanda mo niya ito na.
Hehe! Tara, tara, tara. Dasot pa Kenny.
Ibanda na, makuha na kami. Okay, halika. Sakay ka na.
Ay, na ikaw, Dora.
Halika na dito.
Ay, muna kami.
First day of school mo eh.
One.
Ah, si Elston James napasok din. Oo. Oh.
Ma, sabutan niya, ma.
Saka pala yung kanya, lo.
Hey!
Si Kuya Michael ba na mula na Elena?
Papasok kami.
Okay, okay. Let's go, let's go.
Okay. Yay!
Ano? Patuloy tayo pala.
Ano? Ano yan?
Hey!
Walang pera ng kain na ako ni Nani.
<laughs>
Naya!
O, ganyan ang R B.
Wala ko sa
Okay.
Basta kayo.
Makuha na kami. Wala na, boss.
Yay!
Kaya ay, hindi, banda mo niya mo. Na, pakibawal kaya mo.
Bless ka ba? Bless, bless.
Ayan.
Ano rin?
Landin, landin na ka kaya na yan, eh, Brad.
Ala!
Okay, ni, pasalamat ka ba kan Tita May?
Wa traffic pine, agya kening kay ken.
Kenny, Kenny, Kenny. Tingkong bege ko.
Bless ka ba ito? Di ba ka ba?
Kenny.
Hindi na naman kami dito. Hindi na naman.
Kenny, Kenny, Kenny. Happy birthday. Basta pa. O, ining birthday ka regalo mo na eh.
Tinugi kami may natagdang yelo. <laughs> Ipatagtag dyan.
Kenny, Kenny ka. Oh.
Kaya rin, hindi ako dala.
O, ini.
Oo, managala ka no, lagwas ano la, ang luklukan.
Ayan, oh. Ate Mayo, ini, oh. I email ka, oh. Ayan, oh. Ini, oh, ini birthday na napon, eh. Ini regalo ko yan. Ito nga candy. <laughs>
<laughs>
Ano naman to?
Ne.
Na naman to? Magmunta ng biyahe, di yun natin.
Tapos, Ini.
Nakali ba yung mama?
Baon na ini na eh. Baon na ini.
Ala, Jen.
Ini, baon na ini.
Thank you po, Amo.
Ini, birthday na ini na eh. Oo.
Ala, Jen.
Oo. <laughs>
Mas,
Parina ya.
masabi ng lilindi na na yan eh.
Salamat po, amo. Ah, mali mo, poto. Balikan mo yung ating mulilin.
Sabi mo, thank you po, Tita May. Amo.
Thank you po, Tita May, Amo.
Salamat po, amo.
Pinicture niya.
Okay, oh, kuha kami. Kaya wala pa rin eh. O, sige na, pasok kayo.
Anay na yan eh,
Alas na.
Pasok na ka.
O, bye-bye ka pa ako Tita May.
sanay kahit pa picture na yung atlo.
O, wala pa rin eh.
Wala marine ya.
Traffic masyado kaya ng...
Wow, agyan kayo ni San Pablo.
Okay, na, masaya na. Kanto na rin eh.
Sabi mo na ikaw yung mong badyole, ne?
O, meron ka dito, Mike.
Ha?
Punta mo na, bula.
Ha? Caitlin, nanay, tulay eh. Makapaniwala nga atin yung pera. Eh, ne, ay, may good good yan.
Ngayon ang kauli.
Ah?
Danting papunta kami, ali, lalo na yung mi, mi sasabi na pangating ng yelo.
Bali, galing tayo dyan sa school, nag-deliver tayo ng ice cream. Ah, gagawin natin ngayon, eh, punta tayo sa palengke. Doon ko na lang nilagay yung tricycle. Ah, bibili muna ako maiulam, kahit ano lang, kahit isda lang, kahit bangus lang. Okay. Yung nabili natin na ulam ngayon, ito, pang pinakbit at saka isdang uh, bangus. Kumbaga, pinagkasya lang natin yung budget natin ngayong araw na ito. So yung lahat po ng mga subscriber ko at saka followers na nagre-request na namamalengke ko, ito. Sinubukan ko uling mag-video dito sa palengke. Ayan o, pang-ulam namin. Bali, pag uwi ko nito, si Missus na lang magluluto nitong mga ano na nabili ko. So ayan na, yan yung tricycle natin, si Logan, nandun sa may poste. Go home, go home, go home.
Ah, first day mo, Miela.